Para sa kaligtasan ng publiko, iniaktibo ngayon ng pamunuan ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO ang 2nd Tactical Motorcycle Riding Unit o TMRU nitong Pebrero a-Sais, taong 2025. Ang kaganapan ay pinangunahan ni Police Colonel Ferdinand D. Germino, Provincial Director sa NEPPO Parade Ground, Cabanatuan City, ganap na alas 9:45 ng umaga. Bilang bahagi ng activation, walong brand new motorcycles ang inisyu sa bagong nabuong unit sa pamamagitan ng inisyatiba ni Police Colonel Germino. Ang mga motorsiklong ito ay ipapakalat ng eksklusibo sa mga operasyon sa gabi upang mapahusay ang presensya ng pulisya, magsagawa ng pinaigting na patrol at matiyak ang mabilis na pagtugon sa mga insidente. Ang hakbang na ito ay naglalayong palakasin ang seguridad at mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa mga pangunahing lugar sa lalawigan. Ang activation ay umaayon sa mga direktiba ni Police Brigadier General Jean S. Fajardo, Regional Director PRO3, upang palakasin ang mga pagsusumikap sa pagpigil sa krimen at tiyakin ang kaligtasan ng publiko sa pamamagitan ng kagyat na pagkilos at maagap na pagtugon sa mga kritikal na oras. Binigyang diin ni Police Colonel Germino na ang 2nd TMRU ay gaganap ng isang mahalagang papel sa pagpigil sa mga aktibidad na kriminal at pagpapaunlad ng pakiramdam ng seguridad sa mga residente ng Nueva Ecija. Pinuri niya ang mga tauhan sa kanilang pangako at kahandaang maglingkod sa komunidad sa pinalawak na kapasidad. Hawak na ng pulisya ang isang drug trader at limang wanted matapos maaresto sa isinagawang anti-criminality operations ng NEPPO sa lalawigan kasabay ng pagkakasamsam ng 25,432 pesos na halaga ng shabu kamakailan. Batay sa mga ulat na isinumite kay Police Colonel Ferdinand D. Germino, Provincial Director NEPPO, isinagawang buy-bust operation ng mga operatiba ng Santa Rosa Municipal Police Station ang isang lalaking tulak sa Barangay Rahal Centro, Santa Rosa, Nueva Ecija. Nakumpiska mula sa suspek ang 2.5 grams ng shabu na nagkakahalaga ng 17,000 pesos. Samantala, ang mga elemento ng General Tinio Municipal Police Station ay nagsagawa ng COMELEC checkpoint sa Barangay Padulina, General Tinio, Nueva Ecija. Dito na flag down ang isang dilaw itim na Rusi na motorsiklo dahil sa walang helmet at walang plate number. Ang driver, isang 40 anyos na lalaki mula sa Tarlac, ay walang lisensya o mga dokumento. Sa pag-inspeksyon, nakita nilang isang maliit na sachet ng hinihinalang shabu. Na-recover mula sa suspek ang isang asul na pencil case na naglalaman ng tooter, limang aluminum foil strips at dalawang sachet ng hinihinalang shabu.
Ang back rider na isang 34 anyos na lalaki ng General Tinio ay may dalawang sachet sa kanyang bulsa. Humigit kumulang 1.24 gramo ang kabuang bigat ng mga nasabat na droga na nagkakahalaga ng 8,432 pesos. Sasampahan ang mga suspek ng paglabag sa Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, tatlong wanted person pa ang naaresto sa Manhunt Charlie Operation na isinagawa ng mga elemento ng Aliaga Municipal Police Station for Homicide, Laur Municipal Police Station for Violation of BP 22 at Cabiao Municipal Police Station for Acts of Lasciviousness. Nasa kustodya na ngayon ng nasabing operating unit ang mga naaresto. Patuloy ang kampanya ng NEPPO laban sa kriminalidad kung saan nasamsam sa mga anti-drug operations ang 47,328 na halaga ng iligal na droga at ang pag-aresto sa 13 wanted persons, kabilang ang dalawang most wanted nitong Pebrero 6 taong 2025. Sa ulat na isinumite kay Police Colonel Ferdinand D. Germino, Provincial Director, ang magkahiwalay na drug bust ay humantong sa pagkakaresto sa pitong drug personalities at pagkakakumpiska ng humigit kumulang 6.96 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 47,328 pesos ng Dangerous Drugs Board o DDB. Naaresto ang mga suspek sa Cabanatuan City, 2, San Jose City, 1, Talavera, 2, Llanera, 1 at San Leonardo, 1. Samantala, dakong alas 7:30 ng umaga nang magsagawa ng search warrant ang Gapan City Police at mga intelligence operatives sa Barangay San Vicente, Gapan City. Target ng operasyon ang isang 26 anyos na lalaki na nagresulta sa pagkakakumpiska ng 38 caliber revolver, mga bala, 2.56 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 17,408 pesos at mga drug paraphernalia. Maharap sila sa kasong paglabag sa Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Republic Act 10591, Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Maliban dito, dalawang most wanted persons ang naaresto sa Manhunt Charlie Operations ng Muñoz City Police Station. Nahuli ang isang provincial rank number 4 at city rank number 1 na suspect para sa dalawang counts ng qualified rape at naaresto ng Gapan City Police Station ang isang city rank number 10 na suspect para sa rape through sexual assault.
Habang walo pang wanted na tao ang inaresto dahil sa iba't ibang mga paglabag, failure to appear in court sa Cabanatuan City Police Station, violation of Republic Act 9165 sa Quezon Police Station at San Jose City Police Station, reckless imprudence resulting in damage to property sa Palayan City Police Station, estafa sa Zaragoza Police Station, robbery San Leonardo Police Station, perjury Lupao Police Station, paglabag sa Republic Act 9165 sa Licab Police Station. Nananatiling matatag ang NEPPO sa pagsisikap nitong pigilan ang kriminalidad. Tinitiyak ang kaligtasan ng sambayanan sa pamamagitan ng pinaigting na mga operasyon sa pagpapatupad ng batas.